Harap natin sa panibagong simula. Isantabi ang pagkakaiba at unahin ang pagkakaisa. Tigilan na ang pagtatalo. Umpisahan natin ang pagbabago. Sa halip na sarili muna, isulong natin ang pag-asa.
Sa paaralan, tayo ay pamilya. Let's stop bullying at simulan ng pagkakaisa. Bawat estudyante ay may karapatan sa ligtas at masayang pag-aaral. Huwag kang matakot na magsalita at tulungan ang iyong kapwa. Sama-sama tayo magtulungan upang lumikha ng isang paaralang puno ng pag-asa, respeto at pagmamahal. Together, let's stop bullying and spread love, kindness, and compassion.
Masil! Oras na, late ka na naman. Mas uli pa naman din first subject niyo.
Anong oras na ba? Ay, late na ako.
Puro ka puyat. Umalis ka nga dyan. Puro ka puyat kaya ka nalilate. Inuuna mo pa yung chat bago yung assignment mo.
Ma, saan I D ko? Ma, alis na ako, ma.
Maraming gawain ngayon. Uy! Late ka na ngayon, Masil. Si Patangan, Ma'am Patangan yung teacher natin.
Ay, we. Tabi, tabi. Ay, si Magpatangan na.
Masil, late ka na naman.
Sorry po, ma'am. Di na po maulit.
Marcel, take your seat. Good morning, class. Good morning, ma'am! Anong kahulugan ng kabutihang panlahat? Nelson, para kanino ang kabutihang panlahat? Stanley. Para kanino ang kabutihang panlahat? Ikaw, Kian. Para kanino ang kabutihang panlahat?
Ma'am, hindi ko po alam.
Ilong sige, hindi nakasagot.
Kaya nga, hindi niya alam yung sagot eh.
Ikaw, hindi, daldal ka ng daldal, alam mo yung sagot. Una kayo.
Ma'am, may nagsa-cellphone.
Mag-ano pa naman tayo dun.
Para sa lahat po. Ba't kaya sila ganyan? Pag nagkakamali yung isa, tinatawanan nila. Huwag nga lang, may sasabihin natin sa kanila. Hey classmate, dapat di kayo ganyan sa mga nagkakamali ng sagot. O ano, nagtameme kayo, no? O ba't pinag-uusapan na pinagtatawanan niyo sa
Bakit? Sino ba siya?
Ano kung nangyari sa inyo yun? Basta kayo na bahala.
Tol, mag-sorry na tayo. Eh, sorry, pinagtatawanan ka namin kanina ah. Kumain ka na ba? Tara, kain na tayo, libre kita para makabawi naman ako sa'yo.
Uy, si ma'am!
Ay, ma'am Patangan. Saan ako pupunta? Sa mga kaibigan ko.
Sige po, sabay na po ako.
Okay, friends, tara, gala. Gala natin si Gala.
Tara!
Tara, gala. Ito nga pala estudyante ko lagi.
Dok, kamusta? Long time no see.
Okay lang naman. Kamusta kayo? Kamusta trabaho?
Okay lang. Mauna na kaya ako para makapag-bonding sila.
Kung sa buhay ay may pagsubok na dumating, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Magtiwala ka sa Panginoon at makakayanan mo ito. Sa bawat unos, may pag-asa. Sa bawat luwalhati, may pasasalamat. Huwag kang sumuko dahil ang iyong pananampalataya ang iyong lakas. Sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ng Diyos ang magbibigay gabay.
Hindi masyado kasi nabibisi ako sa trabaho eh.
O ano, oras na, tara na.
Tara.
Halina tayo tumayo at manalangin.
Damhin niyo ang presensya ng Diyos. Lahat po'y tayo may kalaban mula sa pinakamaliit na kulisap hanggang sa tao. Kahit ang mga pinakamahirap o mahirap. Nabanggit sa Philippians four thirteen, I can do all things through Christ who strengthens me. Magagawa natin ang lahat sa gabay at tulong ng Diyos.
Alam niyo ba kahit gaano kahirap yung problema natin? Sabi ni Father is, masusolusyonan pa rin natin siya.
Oo nga, na-realize ko rin na ang mga problema ay nasusolusyonan.
O yan, dapat gawin natin inspirasyon yung verse ni Father at dapat di tayo sumuko at magpatuloy.
Tayo ay tumayo.
Sa pagkakaisa ng mga guro na nagbibigay liwanag, mga doktor na nag-aalaga, environmental activist na nagtatanggol sa kalikasan, pulis na nagpapanatili ng kapayapaan, at lahat ng mga taong may pusong maglingkod, makakalikha tayo ng pagbabago.
Ganyan talaga pag sa work, pagod na, di ba? Bakit?
Doc Grace, dito sa Purok sais, nagkakahawa na ng sakit.
Ah, o sige, sige, papunta na ako dyan.
Bakit?
May mga nagpuputol po ng mga puno at nagtatapon din po ng mga basura kung saan-saan.
Ah, ano? May problema din dyan sa Purok sais? Tara!
Ah, teka lang, sasama ako.
Tara! Uy, ano ginagawa niyo dito? Na, ba't nang kalat? Dapat natin ayusin to para makamit, na, makamit natin yung pagkakaisa.
Ano? Paano natin ito aayusin? Eh, napakagulo na dito. Tapos doon, ang dami ng sakit kumakalat. Dami mo pa mga bata na salat sa edukasyon.
Ang kailangan sa atin ay umpisa ng pagbabago.
Ayusin na natin! Ano? Ayusin? Bahala kayo dyan! Kayo na lang!
Mga bata, kumusta kayo? Okay lang po! Gusto niyo matuto? Opo! Halika bataan, mag-aral tayo. Maraming natutunan mahirap na ang buhay.
So, paano ba yung pasyente?
Tulungan niyo po yung kapatid ko para malaman ko po yung sakit niya.
Ano ba yung sakit niya?
Nagka-influenza po siya.
Wait lang po, resetahan ko lang kayo sa Ano ba nangyari sa pasyente?
Tulungan niyo po yung anak ko gumaling sa sakit. Nagka-influenza po siya.
O, sige po, bibigyan ko kayo ng reseta.
Sama-sama ating pagtulungan ang mga suliranin ng ating bansa at magbigay ng pag-asa sa bawat Pilipino. Ang bawat hakbang tungo sa pagbabago ay mahalaga at ang bawat boses ay may halaga. Magtulungan tayo upang makamit ang isang mas maunlad, mas makatarungan at mas masayang kinabukasan para sa lahat. Ang pelikulang ito ay nag-iiwan ng katagang
Pagkakaisa para sa pagbabago ng ating bansa.